S5. Durian. Uyat. Hello? <laughs> Okay, mga kanami. Dito tayo sa highway ng City of Koronadal. Sa oras ng 1:33 a.m. Grabe. 1:33 a.m. Daming sasakyan. Buhay na buhay ang syudad. At prutas, prutas, prutas. Prutas, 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 prutas. Sarap, durian, mangosteen, lansones, rambutan, longkong, duko, at napakamura, the best, matamis. Mura na, matamis pa. Ayos. Punta kayo dito sa may tapat ng Jollibee sa highway. Ayos. Sa kay Manang. Manang, imbitahan mo sila pumunta dito. <laughs> Okay.